Mga idol, mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Ah, bago lahat, kung di pa po kayo nakasubscribe, pakisubscribe po ng aking channel para updated po kayo sa aking mga susunod na mga video. Ah, pakipindot na rin po ang icon bell. Ito po, eh, papunta po kami ng market. Ah, wala pong bus. Ah, mayroon pong bus na pumunta, kaya lang po eh, sa ibang market po yun pumunta.
Paksihan ba? Paksihan.
Eh, kami dito lang po yun sa may banda sa may tinitira namin na nilalakad namin na twenty-five hanggang thirty minutes. Ah, at siyempre kasama natin mga ibang Pilipino. Ayan, si Boss Christopher Sumalinog ng Cebu, Boss Sunny Torres ng Zamboanga, at yung Gopings na isa, ayun. Si ayan, Boss Jumating uh, Tato ng Cebu rin. Shout out sa kanilang mga pamilya dyan. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan.
Shout out, shout out.
Ayan, shout out muna mga. Time check po tayo eh.
Yung walang manonood. Yung walang manonood po, sabihin mo kung uh, malungkot ka na.
<laughs> Salamat po sa mga nanonood ng aking mga <laughs> video.
Para sa mga lungkot dyan, panoorin.
Ayan. Time check po tayo eh five thirty-six, mag-aalas sais na rin po rin. Hindi na gaano kaano yung um, init. Kasi nga po eh
Magang, magang, malamig ngayon.
oo. Mag uh, papalit na po kasi sa Riyadh, iba na iba ng ano ngayon sa Riyadh.
Sa Riyadh siguro ngayon. Oo, malamig, malamig na. Kasi dito, palagi nag-uulan eh.
Malamig na ngayon sa Riyadh kasi September na eh.
Lari, wala rin.
Change climate na po rito. Kaya hindi na gaanong mainit yung bandang ano alas sais. Pag yung tag-init po talaga eh, alas siyete hanggang alas otso eh, medyo maliwanag pa po yung ano, sikat na. Ah, kabanono, at uh, lalakad na po tayo, medyo malapit na rin po tayo sa Market D na madalas po naming uh, pamilya na ayan, tatlong ating kasama Pilipino. Ayan. Uh, iikot po natin na, ayan, nakita po ninyo ayan, mga mga naglalaro, mga Pakistan po yata o may ibang pang lahi. Pero karamihan mga Pakistan kasi sa mga suot nila. Ayan. Ang laro po ng tatawag po ng laro na yan ay cricket. Ayan, yung nakita niyo po yung puti na yon, yung building na yan. Ah, diyan po kami papunta. Yung madalas po namin pamilihan. Ito muna, mga idol.
Mga kabanonong, eh, ito na po yung nakita natin kanina. That means eh, malapit na po tayo sa Market Tea. Kaya, ating tatlo kasamahan. Mimili lang po kami ng konti pang uh, konsumo. Ay, mga kabanonong, eh, dito na po tayo sa sa market eh. Kaya lang di po muna kami dyan na ano. Punta muna kami sa... Kain muna tayo. Ah, makatikim man lang kami ng ibang putahe.
Yung mga bitbit.
Hindi na lang puro adobo, paksiw. <laughs>
Ah, mayroon pa na isda niyo. Kada may gyapon.
Meron doon ng bakante na doon, yung bakante lote.
Oo, siguro.
Ah.
Katong gikan na to nga lami kayo diya to.
Ang tawid muna tayo. Ah. Titingin po kami ng makakainan.
Oh, dili dito.
Dito, dito. Saan ba tayo ko? Una nga na po kami namin kakain. Ano yan?
Yung paggawa ng water print ng ng
No. Pizza lang dyan eh. Pizza Circle. Ah, Pizza Circle. Itong lugar na po ito, eh, Daban po ito, Daban. Part po ng Jeddah. May, medyo may malayo po yung tinitira namin dito. Naglakad lang po kami kasi wala pong service.
May pa rin ako sinuwan.
Madalang din po yung mga pumapasadang ano. Kaya naglalakad na lang po kami papunta. No, shawarma. Nung nakaraan, shawarma tayo. Kami daw pala ni Boss Topet. <laughs>
Wala ulit dyan eh.
Ay, hindi. Nung last pa. Dalawang buwan na pala nakalipas.
Hindi, si, hindi, si Orba tayo. Yung unang buwan.
<laughs> Oo.
Yun, ang kumain tayo sa... Bumalik tayo doon sa kwan.
Oo.
Sa kwan ba?
Ayan, dito po tayo.
Tama.
Wala, walang ilaw, sarado pa. Mga idol, dito po napili nilang kainan. Wala ko kung ano po ito. Ah, uh, Aldura, Aldura yan. Aldura Restaurant. Ayan, mga idol, andito po tayo at punta sa bilihan po ng ano, buti, sa butika po ito. Ayan.
Ano yun?
Sige, sige, sige.
Na mga kabanonong, uh, tawid po tayo. Punta po tayo sa, may nakita po kami sa kaming ano, yung uh, nagtitinda po ng isda. Baka maka-check po po kami ng
Pakita mo yung bus natin.
hindi yan. Uh, ng isdang ating gusto, uh, baka makabili po tayo. Punta po tayo na, ayan lang po yung nakikita nyo. Ayan. Malapit na po kami. Ayan. Ito na po yung, ay, mukhang nagsarado na. Ayan, ito na po tayo. Mga ano lang po ito eh.
ايوه عشرة ريال كيلو عشرة ريال واحد كيجي.
Asa-asa.
ايوه تونه pare tuna tuna تونه ما في اليوم. تونه ما في.
Magkano na kilo? Sampu?
May wasasa.
شوف هذا
Ah, ano? Asa-asa lang po yan.
Langgit talas.
Malaki ng isda.
Tayo, talas.
Dito tayo sa kabila. Ano naman yan? Ha?
Ah, mga badlon.
Mga anong isda? Wala, yung mga asa-asa lang medyo familiar sa atin. Mga malalaki na yun eh.
Ah, lapo-lapo.
Ito oh.
بلاش، وين تلقى حريد زي كذا الحبة؟ حريد روح شوف المطعم
Ansar.
Okay oh.
Tirador. Tirador.
Kabanonong. Ang kilo lang po binili natin kasi sampu po siya. ten real. Yung sa atin po eh one fifty. Isang kilo. Bumili rin po ang ating kasamahan, isang kilo rin. Uh, papunta na po tayo sa market eh. Dito na lang po kayo bibili. Ayan, ito na po yung madalas namin ano. Hello, Miming! Madalas namin pagpamilihan ang market tea. Saman. Naiwan po muna namin ito kasi bawal po sa loob. Ayan. Ayan. Tayo. Mamimili tayo ng mga kailangan natin.
Yan. Saman.
Okay din, busok.
Ito ba yun?
Oo.
Tagpila man yan?
Cheese mo ni.
Yung sa akin binili.
Kani ang twenty-nine. Kani.
Ito, twenty-nine. Ito, hindi. Ita. Iba yan.
forty-seven na to to.
Mali. <laughs> Ayan, bili tayong gatas. Bili lang, konti lang po talagang bibili natin dahil siyempre budget ito po yung ulam, ah, o ang budget natin pang isang buwan. Ayan mga idol, ito lang po yung ating nabili. Uh, bibili.
Pala sakay eh. Isa lang.
Special tayo eh.
Special pala eh. Parang sinundo tayo ga. <laughs> Kaya wala, wala akong, wala akong sakay, dalawa lang po sila ng driver. Salamat naman po, at di na po kayo maglalakad ng halos kalahating oras. Assalamualaikum. Ay, uh, ah, meron din pala. Ay, ay, wa, bakre.
Sabamia?
Ay, wa. Ano pa pala na? Bumili pala sila ng ano. Is ka lang na, bakre, bakre. Ha? Meron din pala sa kaya.
किधर गया किधर गया सब?
Yala, yala, yala. Eh, maraming salamat. Ayan. Uh, salamat na nadaanan kami ng bus. Nakalibre yung paglalakad namin papunta rito sa aming accommodation. Ah, ito ang ano, busy na po yan sa mga nagluluto. Uh, dito na lang po mga kapanunong, mga idol, maraming salamat po ulit sa inyong paglalakad ng ilang minuto na panood po ng aking mga video. Ayan. Thank you. Ingat at God bless po sa inyong lahat.